Guys, dakpo na namong similya. Ito, ara. Bragatos ba? Ah, dagko naman dai. Gagmay tanaw si lalom. Hello mga ka-farmers, naa ta diri karon sa tilapyahan ni Yoyo Farm sa New Bulatukan. Nindot kay lang area diri, guys. Mamalit mig similya. Tanaw na to karon lang similya, guys, daghan kayo. Dala turon. Muna lang mga red na tilapia, guys, oh, hugkoy. Sa may kuan katong similyahan, guys. Pakita na to sa inyo ha, daghan kay dire. Siganahan mo mamalit. Mo ni Yoyo Farms dire sa New Bulatukan. May buntag da na ay. Aray lang mga koi, guys, oh. Nindot kay, guys. Dire lang putangan nagsimilya, guys. Dire ta muhulat basta mamalit ta. Nay waiting area dire, guys, oh. Mo ni yung butangan nagsimilya, guys. Mo ni akong buddy si Iron. Si Iron Gallego. Sa apelyido mo ron? Lego. Lego. Paubusan pa na nimo, boss?
Diri kay panglahi-lahi na namo na.
Ah, gibalay na daan.
Ah, tanan mo. Kani diri. 100 yung
Kani ready na po ni pangbaligya ni.
Kana wala na. Ani lang may mga kani.
Sigdaghan mamalit ba mga ready kay atong i-post itong vlog.
Vlog.
Naman tayo mga followers pod. Siganahan mamalit kay dire. Daghan kay lang butagaan na dire. May mga red na tilapia dire, guys. Nara oh. Similya daghan. Siganahan mo mamalit adto lang mo dire sa Yoyo Farms, New Bulatukan. Patog New Israel, guys. Daplin lang sa highway. May mga stock dire, guys, oh, daghan kay. Nara guys, oh, daghan kay, guys. Ganahan mo mamalit. Adto lang mo dire. Luag kay lang area dire, guys. Oh. Ang mga breeder na dire. Breeder sa kuan, red nga tilapia. Na dire.
Daghan kay sila guys. Ana ana dia kada kaya ato ikuan. Ah. <laughs> Ayaw lang dai kay bata pa man dai ka dali dai. Kana lang isda to picturean. Naay mga breeder dire sa tilapia guys, kani guys oh. Mo ilang breeder, mga dagko ang klase nga tilapia guys. Pero basig ganahan mo mamalit, adto lang mo dire. Yoyo Farms, New Bulatokan area. Aro. Nap. Mo ni siya guys, oh, ilang mga breeder dire guys. Dagko po siya klase guys. Oh. Abuao ni mo na dako kay na ba? Napod sila yung mga manok nga lahi nga klase. Pero dagko nga manok ni. So, ila pang ginadakop atong palitonon guys no. Ara guys. Oh. So buhian na nato karon dito guys atong bagong area. Guys, dakpo na namong similya. To ara. Sobra gatos ni ba? Ah, dagko naman dai. Gagmay tan-awon si lalom.
Hybrid ba na yun? Dali na ba? Ngayon, ang mga magpit niya diri magkuha. Wala na itong mga yung daan ito sa mga native ito sa kuha rin. Dugay mo nagkuha.
Ah, dugay kay ito. Ako yung kuha dito kanang silver nga is tilapia gikan la Tabanaw. Gwapo pud tan-awon. Puti bitaw siya, murag kanang kuan. Magti siya mo tag-as pero dagko yung lawas.
Mo na mo na.
Guys.
Yan, ako sa tubig.
Kani kung lagyo kayo makuha, dili na nang. Ani manok babaw.
Ha?
Manok ka buga.
Hmm.
Una na nila. Nay. Tag lang mo eh, itag sa Yuyos Aqua Farming para ma-share pa namo mo.
Ha? Oh, sige, sige.
Yuyos Aqua Farming.
Yoyos Aqua Farming, no? Search lang ako. So, dito na tayo sa area, guys. Mga ka-farmers. Ilalagay na natin ang similya sa ano, pispan. Ayan. Yaw, sa rin. Ayan, oh. Dito natin ilagay. So, ito sila, guys, oh.
Tilapia. Kumain na.
Ayan. So, ilalagay natin, guys. Ilagay ng ating kaibigan na si Ka-Farmers Aaron Lego. Sulod yun. Bili na sinilas. Dandahanin mo lang, ha. Sige, sige. Sabay. Oh. Ayaw, ayaw. Ihumol ang balde. Na. Yabo. Okay. Thank you. Ala, way bilin. Ay, balik ng balde dito. So ayun na, guys, ando na sila sa ano, fish pond. Maraming salamat. Update ko lang kayo paglaki nito. Thank you for watching. Ang gusto niyong bumili ng similya na marami ay marami doon kay ano, Yoyo's Farm, Yoyo's Aquarium, Aquario, Aqua Farming. Ay, sorry, sorry. Yoyo's Aqua Farming, located at New Bulatukan, Makilala, North Cotabato. So, madali lang tingnan yung kanilang ano, guys. Tingnan nyo sa kanilang FB page, Yoyo's Aqua Farming. So, kung may mga ano kayo, mag-PM lang kayo, magpa-booking kayo ng similya, guys.
Sana all.
Maraming salamat po sa Diyos. God bless.